Yun, mga ka-idol, dito sa ating tahanan sa YouTube channel, no? Taos puso ako nagpapasalamat po sa inyo sa 107 subscriber. Ay maraming maraming salamat po. Kayo ay lubos kong makilala at natuwa sa aking channel na merong nag-subscribe na 107 subscriber. Sana'y lumawak pa at matulungan niyo pa ako mag-subscribe sa aking mga walang kwentang video dito sa ina-upload ko sa YouTube channel ko na icomar TV. Mga idol, tandaan po natin yung pagtulong-tulong po, tinulungan niyo ako, no? Tinulungan niyo ako para magkaroon ng subscriber sa lahat ng kuan na taos puso ako nagpapasalamat. Ang bukod tangi ko lang na ihahandog itong pasalamat ng marami sa inyo, mga idol. Kung sino man kayo, patnubayan po sana kayo ng Poong Maykapal at bigyan pa ng maraming maraming pagkakataon paggawa ng content, paggawa ng vlog dito sa YouTube channel at maging sa ibang platform sa social media. Kayo ay nandyan sa awa ng Diyos, bigyan kayo ng malusog na pangangatawan at pangangailangan sa buhay. Ako, kaya ako pinasok tong pagbablog ay makatulong man lang tayo sa ating mga maralita. Mas maganda pa yung tayo ang tumulong kaysa tayo ang tinutulungan. Yan po ang aking prinsipyo. Kayo ay nakatulong man sa akin sa pag-subscribe dito sa aking channel, ay sana'y madagdagan pa po, no?
Sana'y madagdagan pa po. Yan lang po yung kahilingan ko. At marami pong salamat. Ako'y lubos talagang natutuwa. Kinakagagalak ko kayong makilala. Malay mo sa bandang unahan makilala ko kayo balang araw. At ako'y umabot man lang na kahit 500 subscriber ay magpapagawa po ako ng kuan sticker logo, kung anong dapat magandang logo, magre-research po ako. Maraming salamat, God bless. Sana pa ingat-ingat po tayong lahat. I love you sa inyo mga idol.